I never really know what's going on.
Yes guys, dito na po kami sa location, mag-fishing kami. Yes, tatlo lang po kami ngayon. Dito sa harap ng pilot o ng sasakyan namin is dyan po ang lake. Bit-bit ko itong pangsalop. Ano kayang gamit nito? Kasi we're in sa Pilipinas, parang wala tayong pangsalop eh, no? Ito, we're fixing gears. May dalawa kaming pamingwit. Ito, i-kuha natin, i-fix natin. Parang may putol-putol pag dugtungin ito. And then may dala din tayong pangkuan dito sa isda. Ayan. Let's go. Sa likod ng halamanan na to, dyan po ang lake. Parang maliit na parang ilog. Pero Lake Ontario po ang ating pagpamingwitan. Madilim ha?
Yes, we are fishing.
Ito madilim to. Dire-diretso lang po tayo.
Oh, pag natama, wala mo. Malambot siya. Ha? Oo. Tabi-tabi mo.
Okay. Ang dilim ano? Ito, we're fixing gears. Saan tayo pupwesto? Ito, dito. Itanim muna natin yung kuwan na to. Parang may bato sa ilalim ah. Ano yan tay? Ayan. Ilaw?
Kailangan pumalo eh. Ito.
Ay, pamalo. Para mahilo. So maghanap tayo ng pamalo para mailibing natin yung kuwan, yung bakal na yon. Hanap ng buto.
Doon sa tabi.
Ayan. Hilong-hilo na yan.
Tabi mo na kaunti.
Ito nakakuha na yun, no? Nakahanda na dito. Ang dilim, ano? Ayan.
So, dyan natin ilagay.
Ay.
Mm.
Subukan ko.
Marshmallow floater?
Hindi. Papain ko. Susubukan ko ng marshmallow.
Mahilig sa ice cream pala itong isda.
So, ito na. Maggagamit tayo ng marshmallow. Pang ice cream to, ah. Marshmallow po, guys, ang gagamitin natin for the first time.
Oh, laki.
Kasi first time daw na nakita ni tatay na gumamit ng marshmallow.
Ano, hindi lang.
Marami daw yung kumagat. So, ito, pinagpuputol-putol na po natin. And then, yung kwan talaga, ito, itlog yata ito ng big fish. So, ito, parang modified na ginawa para madaling kumagat yung mga malaking isda. Sea bass, yun ang target natin ngayon. Sa nitong night,
May tao sa kabila.
gabi. So, panggabi na pamingwit.
Ang ganda.
Mahirap talaga mamingwit paggabi, no? Kasi madilim. And then, pero ang mga isda naman kasi, makikita nila yung kwan eh. Yung pagkain eh. So, ito. Lagay na natin yung egg, tsaka yung marshmallow. <laughs>
Pag hindi pa kayo nakahuli.
<laughs>
May pinanghuli ng matatanda rito.
Marshmallow?
Yung apat mong kasama.
Oh.
Hit sila ng hit. May ganito. Oh. Hinahaluan nila ng marshmallow.
Yan na.
And guys, ito na. So, ready. Kuha na natin. Testing tayo. Baka kumagat agad, di ba? Sea bass, here we go.
Yan na lang tayo.
2 hours later.
Tayo hanggang ito ay kagatin ng isda na. Hindi tayo pinalad ah.
Biyahe. Biyahe. Kung kusel-kusel ko pa. Mga ganyo. Puyat. Puyat na ako sa iyo. Nakahintay sa iyo eh. Sige, tumalon ka na nga gusto mo.
<laughs>
<laughs> Meron pa! <laughs> Meron pa gusto mo. Alam mo kung may inganyo muli ako. <laughs> Another 30 minutes ulit. Uy! Magdusa ka. <laughs> Hindi tumalak.
Yan yung iba.
In-experiment ko lang.
Yung marshmallow natin.
In-experiment ko, mas mero wala. Wa effect. <laughs>
Pang barbecue lang kasi yan eh.
Kape na lang tayo.
<laughs>
<laughs> Maga na eh.
Umaga na eh, no? Okay.
Wala. At least nabasa yung tansi ng tubig. Maligaya na ako noon.
Oo.
Pag nabasa ng tubig ang tansibot, sabay tingin sa tubig. <laughs> Ayos na yun.
<laughs> Ah.
Ay, magbumulwa ka na kung gusto mo.
<laughs>
Wala akong pakialam sa iyo.
Oo.
Hey!
<laughs> Parang ano, tinatawag tayo eh.
Loko. Oo nga.
<laughs>
Amoy, nahihiyata na another 1 hour yata.
Pagod na kami. <laughs> Okay. So, tapos na. Hindi tayo. Tayo pinalad eh. Ah.
Pero tayo babawi talaga sa
Babawi tayo next time.
bumiyahe na sa
Umaga na, it's 2:30.
Oo nga.
2:30 na eh.
Yung dalawang lalaki ito na andyan. Batuhan.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone.
Oo, mata.
Dito tayo sa icon.
Take me back to an age when the world felt small.
Kita tayo.
Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone.
Tayo.